Oh, grabe ba? Ako pala, sir!
No, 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 no.
Ikaw yung pinakamagaling na driver ah!
Boss, kupal ka ba?
For today's video, susubukan ko mag-drive ng motor at titingnan natin kung kakayanin ko.
Eh, boss, wala tayong motor.
Wala problema yan. Eto.
Oh, bugi.
Oh, ayan na. So ano pang hinihintay mo? Muna natin.
Mga bossing, iikot po natin si babygiant sa buong Bulacan. Ready ka na ba?
Ready na.
At syempre, una sa lahat, safety first po tayo. Ayan, suot lang po natin helmet. May helmet ka ba dyan?
Meron, meron akong helmet.
Ayan.
At syempre, susubukan ko mag-drive ng motor for today's video.
At ayun pa sa lahat guys, titingnan natin ang magiging reaksyon ng mga fans ni babygiant at kaabang-abang ito. Panoorin nyo hanggang dulo ah. Hey! Do right guys!
Drive tayo.
Ayan na, susubukan na ni babygiant na siya mag-drive. Okay na, okay na, okay na. So what's up? Ayan, susubukan na natin si babygiant siya na mag-drive yan. Hawakan mo na. Una, una, una. Karira! Ayan, may nagpapapicture guys.
Ano nangyari?
Yung natatanong, dati na si babygiant nakasali sa mga karira.
Rider ako eh, rider.
Rider, ayan, susubukan niya.
Ano po, China natin ulit?
Tandaan mo na.
Oo natin na.
Dapat ako. Hey! Grabe si babygiant.
Oh, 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 tara mo na, tara mo na.
Akala ko.
Magaling, magaling. Magaling tong bata na to, bro.
Magaling ah.
Hindi na pala bata, mama na to. Ayan, susubukan.
Grabe, magaling talaga ako mag-drive. Rider nga ako, di ba?
Oh, rider nga siya.
Rider.
Kaya!
Oh, grabe ba?
Jollibee, nagna-drive.
Okay na, okay na.
Okay na. Hey, Jorai!
Dala kayo, dala lang, dala lang.
Tuloy natin si Jollibee, guys. Eh, kilalang kilala siya dito.
Sino Jollibee, oh?
May, may lubak dyan ah.
Oo. Kilalang kilala siya dito.
Ba, lumiliko ka sa lubak ah. Ang lupit mo talaga, Jollibee.
Magaling na talaga kami.
Hey!
Dati na kami rider eh.
Sorry, tira. Oh, that's right.
Kaya pala.
Oo.
Wait, tayo mag-ingat yan, ano?
Iba na pala nagdi-deliver ngayon ha. Ikaw na pala nagdi-deliver ngayon.
Oo, ako naman, ako na nagde-deliver ngayon.
Kakaiba na ngayon ha, naka-uniform na ha.
Aray.
Ah guys, dito na tayo sa Bulacan Balagtas. Uh, gawin kami sa Guiguinto, sa, sa Plaridel. Ah, see you.
Ikot-ikot lang.
So, traffic, traffic time. Okay, nagtitingin lang yung mga tao, nagra-ride si Jollibee.
Kaya nagugulat na yun sila. Hindi.
Gagi, uwian pa naman to ng estudyante.
Alam nyo, nagugulat sila kasi first time nila nakakita ng Jollibee nagkatana, nagde-deliver.
Kaya nga eh.
Oo nga. Hindi nagde-deliver, magde-deliver ka. Ay ka nga. Tara tayo Jollibee. Meron bang tayo? Kilala ko yun.
Kilala mo yun?
Oo.
Lahat naman niya, kilala naman nila eh.
Kilala ka rin nila eh, Jollibee.
Thank you, Selfie. Lagi pinatitingin lang yung tao. Tingnan mo yung tao. Sa unahan, sa unahan. Ano ba ano? Alright. Alright, yun.
Magaling sila.
Una, eh, may helmet na si Jollibee kasi ano. Hanap tayo ng checkpoint ngayon, guys.
Napapahuli ba tayo?
Ha?
Napapahuli ba tayo?
Oh, ayan na, may checkpoint na. Ayan, ayan na. Sabi si Jollibee.
Hey, gusto.
Rider na Jollibee. Saka nakakita ng rider na Jollibee.
Magde-deliver kami ngayon, guys.
Ikaw din namin yung boss ko ano. Kung Bulacan.
Buong Bulacan. Ikutin namin.
Kaya yata yung pinakamagaling na motorista din sa Bulacan ah.
At kung napadaan kami sa barangay nyo, don't forget to comment, comment ha. Sa baba, comment ko.
Ito yung pinakamagaling na rider oh.
Jollibee.
Uy! Sir!
Pre!
Andito ka pala, sir!
Oo, oh, nagdi-deliver ako.
Ikaw yung pinakamagaling na driver ah.
Boss! Boss, kupal ka ba?
Bakit?
Bakit?
Kupal siya eh. Nagbibideo ba eh? Eh!
Uy! Kuya!
Siyempre kilala tayo doon.
Oo.
Jollibee, maano tayo eh. Jollibee, master tayo ng Jollibee kaya tayo.
Eh, ano tayo? Saan yung school? Pupunta kami sa school, guys. Papasok kami.
Ah, pupunta tayo ng school!
Papasok tayo.
O tara!
Tara natin pumasok ng school.
Ay, hindi bata. Aga bata. Sarap mag-joyride.
Nakita ko na rin yung pinakamagaling mag-drive sa buong mundo oh. Si Fast and the Furious.
Magaling.
Galing, magaling.
Dali, asam ng dulo mo, no?
Lulusot ko kayo. Bang may check, uh, checkpoint.
Go.
Sa dulo.
Ay.
Hey!
Huli, boy. Huli. Huli kami, huli.
Ay, nandito na tayo guys sa may ano.
Bakit pinalipad?
Ay, di ba kalipan, sumakay na lang si Jollibee.
Di, di ba tayo sa ano?
Pili kayo ah.
Dito na tayo sa highway, guys. Sa highway na.
Kaya mas maraming tao dito.
Dito sa tindahan ka daan, sige. Tindahan ka banda.
Ay, may checkpoint ka.
Pulis, may pulis. May pulis, papahuli tayo. Rigor.
Palit muna tayo.
Ha?
Palit muna tayo.
Bakit?
Angkas mo muna to.
Ha?
Angkas mo muna to.
Ah, sige.
Angkas ko muna doon.
Tara, tara.
Lalagpas lang ako dyan.
Wala, wala. <laughs> Takot ka pala sa checkpoint eh. Ay!
Nahuli tayo yan.
Oy!
Sir, checkpoint.
Tara, presensya naman si J P kaya pag
Kompleto kami, boy. Plate number lang wala.
Hey! Ay, si Tanggol!
Kakain lang kami sa Jollibee.
Ah, <laughs> takya po ba?
Titingnan lang kami traffic enforcer. Hindi may hinuhuli kasi walang helmet.
Eh, ngayon kami ang naghahanap sa enforcer.
Hindi, checkpoint. Checkpoint hinahanap natin.
Checkpoint ang hinahanap namin.
Oh, checkpoint.
Di ba pag may malaking sasakyan, oh? Buti nakita ako na hila ko kagad yung cellphone. Anong iatid mo pala? School supplies?
Eh ano, Jollibee.
Kala ko pagkain.
Deliver na. Deliver kami Jollibee.
Hey!
Kaya man sila, oh. Ay,
Hey!
shout out!
Nakabidyo kayo!
Kahit, kahit sa Jollibee.
Tara, kain tayo! Kain na!
Kahit sa Jollibee.
Kain sa ano?
Sa Jollibee kakain.
Gilid ka na.
Gilid ka na, gilid ka na. Start school dito. Ayan ah. Napapasok kami sa school.
Ba, papasok sa school ah.
Grabe naman school na to.
Grabe yung hinahatiran mo ha. Pumapasok ko na lang bigla ko na dito ha.
Marami din tao. Tara na. Dito kayo, oh. Dito kayo. Tara.
Oh, hi kayo dito, hi kayo dito.
Eh.
Eh.
Ayan, bumaba na siya. Ayan. O, parehas sila katangkad, oh. Dito. <laughs> Kala niya, kala niya naglalaro lang sila eh.
Nagsama yung mga bulilit ah. Yung imulilit, mo imulilit. <laughs> Okay muna kayo dito. Kaway ka muna, kaway, kaway, kaway.
Oy, eto. Oy, ano kayo? Upo kayo.
Boss, okay lang ba?
Ay, gina.
Pre, ang Meron akong ginto dito, baka gusto nyo. Kamusta ang buhay? Boss! Baby Giant, ang cute mo tumakbo sa bata. Hey! Hey, alam ko. Sige, sa dadaanan, baka mapakan. Yung bata. Ano, ay, ano, ano sabi mo?
Ano?
Hindi na daw siya lalaki. Grabe ka naman.
Oy, ang pangit mo daw. Sabi no, no. Ang pangit mo daw.
Lalaki, sabi.
Ano daw, ano daw?
Sabi niya, hindi na daw siya lalaki.
Renz, ang gaspang daw ng mukha mo. Sabi, sabi niya.
Sabi mo pangalan ko sa ano, Batang Quiapo.
Kuya, pakita nyo nga po sa vlog si Bubbles.
Ano ba yan? Sino ba yan? Ah, si B B Giant. Nandiyan pala siya.
Uy, ano, ano?
B B Giant ba? Idol ko yan eh.
Ano sabi mo? Renz, mukha ka daw ano? Lubak daw yung mukha mo. Mukha ka daw hotdog, sabi nito.
Sabi!
Ang pangit-pangit mo daw.
Baka pagbabarilin kayo. Uy, ang galing tumakbo.
Baka naman, balato! Bossing, ba- nakakuha, nanalo kayo sa sugal.
Ano grade nyo na?
Mayaman na kayo.
eleven.
Ikaw may hawak ng baraha eh.
eleven.
Niloloko mo kami.
Hoy, Gar.
Classes!
Cutting glasses, oh. Hoy, ano yan? Ginagawa nyo? Kakating kayo, ah.
Eh, hindi kami nagkakating.
Picture mo daw, oh.
Dito ba nag-aaral yan?
Six Glock, pre, six Glock.
Merkado?
Okay na. Okay na, marami na yan.
Uwi na kayo, huwag kayo na mag-ating classes.
Ah,
Baby Giant.
Ano yan? Ano? Ginagawa mo?
Sound effects. Ay, sound effects.
Sound effects?
Ano? Background effects.
Baka... Ay, sound effects? Uy! Yung dinideliver mo daw! Jollibee!
Uy, kayo, sir. Pwede pa magpa-picture.
Uy, kikiss niya yan ha. Kiss niya yan, kiss niya yan.
Okay na po. Happy birthday! Akbayan ka niya, pre.
Ba't hindi nila kinikiss?
I wish ko sa birthday mo, mabuhay ka hanggat kaya mo. Kung ayaw mo na, mamatay ka na.
Happy, happy birthday nga pala kay Jericho. Happy birthday!
Wala, ate, gusto ko din magpa-video great.
Wala kayo pasok, aral kayo.
Thank you po. Thank you so much.
Ano sa ano sabi mo?
Ano ko?
Sabi niya, pangit niya daw.
Lance, oh, napakapangit mo daw.
Ay pala kay Chris Zayde. Hello sa'yo mula kay Baby Giant.
Grabe ka kay...
Siniraan.
Ate! Okay na ako. May video great na.
Oy! Renz, may sinasabi oh.
Ano sinasabi?
Kanggaspang daw ng mukha mo.
Hindi pwede yun!
Hoy! Kuya, lalabas na yan.
Sinabi, sinabi!
Video great.
Oo. Oh. Si Mika. Oh.
Si Meka, Meka mo.
Grabe ba? Oo. Oh, oh.
Ito na lang, ito na lang. Ari, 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 ari.
Ah.
Bibigay ako five thousand.
Ah, five thousand.
five thousand, gusto niyo?
Oo. Oh, limang libo.
Ah, gagawin niyo, gagawin ni Bibi Giant. Pakita mo.
O, ba't kinakabahan kayo?
Oh, ayan. Gaganon lang. Ay, gay, gay, gawin mo na. Ah, five thousand.
Limang libo. Labas mo limang, limang libo.
Sige, lima libo.
five thousand.
Oh.
O, ba't kayo kakabahan? Huwag kayong kakabahan.
Oh.
Oh.
Napanood ko na yan eh.
Wala.
Wala.
Pwede ba luhaan nyo?
Wala, wala.
Walang iba, walang iba.
Ba't nagre-reklamo kayo?
Hindi na lang nakita masyado.
Parang napanood ko yun sa ano nila.
Ayaw nila ng allowance.
Okay. May instruction na nga eh, oh.
Ah, tara na.
O, turo mo ulit, isa pa.
Sampal mo, sampal mo. Sampal mo na. Sampal mo, sampal mo. Di, sampal mo. Lima libo.
Limang libo na, oh.
Magawa mo.
Hindi, kuya, mag-aaral na lang ako mabuti.
Aba, parang, parang ayaw niya ten K, ah. Ano nga instruction eh. Meron na instruction, ayaw pa rin.
Ayaw, ayaw. Hindi magawa.
Ayaw. Mahina ba?
Hindi, mahirap din. Madali lang.
Pag mag-aaral na mabuti pa.
Ayan na.
Kaya, kaya. Kaya, kaya, kaya.
Ang lakas ng loob mo, ah.
Kaya, tayo. Tayo.
Ano yan? Si Yulo?
Tayo kaya. Sayang.
Yulo, Yulo. Renz, Yulo, Yulo.
Si Ma'am in love kay Baby Giant. Sana all.
Kaya nga. Saan, saan? Saan to? Oo, ano?
Mga yan, oh. Dito kayo, yung mga teacher, faculty.
Nandiyan si Jollibee.